Patay sa pananaksak ang isang barangay kagawad sa Legazpi City, Albay. Hindi kasi nasunod ang gusto ng suspect nang lumapit at manghingi siya ng tulong kay kagawad. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Basta kagawad, matik yan, madaling lapitan. Pero ang pagiging mabait ng isang barangay official sa Legazpi City ay siya rin daw mitya ng kanyang kamatayan.
Dead on arrival sa ospital si Barangay Kagawad Noel Vargas matapos pagsasasaksakin noong March 6 sa kanila mismong bahay sa Barangay Sabang, Legazpi City, Albay. Sa investigasyon, lumapit sa biktima ang suspect na kinilalang si Roderick Barota para humingi ng tulong kaugnay sa kanyang problema sa isang kaalitan. Ang kaso, may hindi raw nasunod na gusto ang suspect. Miyerkules, March 6, araw ng insidente, pumunta uli si Roderick sa bahay ng kagawad. Ang buong akala nila, magpapalista lang ang suspect sa programang Tupad na isang Safety Net Wage Employment Assistance Program. Pero kargada na pala siya noon ng panaksak at walang ano-ano'y pinag-uundayan si Kagawad Noel. Naitakbo pa siya sa ospital pero binawian din ng buhay ang suspect. Naaresto rin ng mga pulis at nasampahan na ng kasong murder.
Gini nagkuhan kay
Isang dating kapitan at dalawa pa niyang kasama ang patay din sa pamamaril Miyerkules ng alas 7 ng gabi sa Barangay Tudela, Trento, Agusan del Sur. Dead on the spot ang dating barangay chairman na si Edmar Eliames at kasama niyang si Yoyos Asis. Ayon sa mga pulis, naghahapunan ang mga biktima sa isang bahay sa Purok Dos nang pasukin sila at paulanan ng bala. Nakatakbo pa sa labas ang may-ari ng bahay na si Tani Montes na dating bodyguard ni Eliames, pero naabutan din siya at doon na napuruhan. Nakaligtas naman ang asawa at anak niya na nakalabas ng bahay bago ang pamamaril. Hindi pa malinaw kung ano ba ang motibo sa krimen at kung sino ba ang mga salarin. Pero walang tigil ang investigasyon ng mga pulis. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.